Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So ngayong araw is clean up day. Clean up day ng ating tank and checking ng ating mga crayfish. So ano pang hinintay natin? Let's go! So guys, kung makikita natin, madumi na naman yung tank natin. Nandito yung dalawang cage natin sa mga berried crayfish natin. So madumi na to. And lilinisin natin muna to. Okay? And i-check na rin natin yung sa baba. Kasi <clears throat> kagabi nag-check ako nitong ating tank dito sa baba. And kung makikita nyo, meron na rin cage dyan. Ibig sabihin, meron ng ano dyan, buried din dyan. So lilipat din natin to dito sa taas. Dito sa taas. So kaya simulan na natin ang oplan linis ng ating tank. Ayan. So guys, natapos na natin linisin itong tank sa taas. Tapos kinuha na natin itong isang crayfish natin dito. Ito. Tatago siya. Palabasin natin sa kabila. May butas kasi. So ayan. Itong crayfish na to is buried na rin. Kita niyo sa ilalim. Uy. So nakatiklop na yung kanyang buntot. Op, op. Umalis. So ayan. So buried na yan. Ililipat na natin yan sa taas. So para doon na niya ituloy yung kanyang paglilimlim sa kanyang itlog. Ayan. So guys, na linis na natin to. And nailagay na natin yung isang berried female din dito. Dito na siya hanggang sa yung mga eggs niya is match. Nandito yung isa. So sunod-sunod yan kung sino yung unang nag-buried. Sunod-sunod yan. So yan lagi yung kanilang arrangement. Ito yung susunod na baka makapagpa-hatch. Then ito, tsaka ito. So As of now, effective naman yung ginawa nating paghihiwalay tsaka pagki-cage sa kanila kasi may mga natitira naman, may mga eggs pa rin naman sila. Hindi katulad dati na second week pa lang ubos na kagad yung mga eggs noong mga berried natin. So with this method na ginagawa natin, yung pagki-cage sa kanila, paghihiwalay sa kanila, eh nagiging less stressful sa kanila kasi kapag nakikita-kita sila, nag-aaway eh. Kaya dito hindi sila magkikita-kita tsaka hindi na sila may stress doon sa kanilang pagbe-berried. So ayan. Tapos dito naman tayo sa mga craylings natin. Update natin sa mga craylings natin. Nasaan na sila? So ito na yung mga craylings natin. Ayan. Sumisilip-silip na sila. So ayan. Medyo kahit pa paano medyo lumaki-laki na sila. At i-ready na natin yung kanilang paglilipatan. Siguro next week natin ilipat. I-prepare lang natin yung paglilipatan nila dun sa kabila. Lalagyan na natin ng tubig and isi-set up na rin natin yung kanilang solar pump, solar air pump dun sa kabila. So ayun yung mga solar air pumps natin. Focus natin. Ayun mga solar air pumps. So china-charge natin sila. Tapos ilalagay na natin doon, isi-set up na natin doon sa kabila. Kaya ayan. So guys, dito na tayo sa garahe and na-set up na nga rin pala natin yung trapan natin. Nalagyan na natin siya ng frame. So dahil dumating na yung ating mga connector. So itong connector na to, yung binili natin para mabuo yung frame natin. Tsaka mga PVC. So itong connector na to is hindi siya nabibili sa mga local na hardware. So binili natin to sa Shopee. So nasa 12, 13 pesos ang isa nito. So bumili tayo niya para mabuo natin itong trapand natin. So ngayon, dati may laman tong tubig. Sinayphone na natin. And lalagyan na natin siya ng tubig ngayon. Lalagyan natin tubig ito. Galing dun sa kabila. Tapos, meron na rin tong mga aqua plants para dito. So, ilagay lang natin, set up na lang natin dito. So, nilagyan na rin natin ng tubig. And nandito na rin yung hornwork natin. Nandiyan na rin yung airstone natin and yung hose. Ang kulang na lang natin dito is yung pump na ilalagay natin, yung solar pump. Also, dahil nandito nga siya sa garahe, may mga lamok din dito, so pamamahayan to ng mga kitikite. So ang gagawin natin is bibili din tayo ng mga isda na ilalagay dito, yung mga maliliit lang, yung siguro danyo. So bibili tayo ng danyos para ilalagay natin dito para sila yung tagakain ng mga kitikite. So set up na lang natin yung ating aerator dito. Okay? At guys, yun nga pala, na-set up na rin natin yung ating mga air pumps. Naka-charge na rin siya. At saan siya naka-charge? Doon sa bubong. Doon siya sa bubong naka-charge. Binaba ko lang siya dito. Umakyat pa ako sa bubong para i-charge lang to. And yung setting natin, still ganun pa rin. Ayan. Yung ating mga air pumps. May interval sila. Ayan.
Daddy, tingnan ko yung feelings.
Ito rin. Meron din.
Tingnan ko, Daddy.
Ayan.
Ano yan sa loob?
Mga hornworts. Ikaw.
Mga fishes.
Wala pa tayong fishes.
Gawin mo yung fish at crayfish doon.
Opo, lalagay natin dito.
Opo.
So, ayan guys. Nalagay na natin yung ating mga yung setup, yung halaman, at saka ano pa?
Halaman. Wala pa.
Ah, wala pa. Oh, tsaka na natin lalagay yung crayfish dyan, no?
At yung fish din.
Alin?
At yung fish din.
Ah, tsaka yung fish. Okay, very good. So, ayan guys. Set up na natin. At yan na nga guys, no? Natapos na natin yung setup nitong ating trapand. Naayos na rin natin siya. Ang hinihintay na lang natin is yung crayfish natin. Siguro mga next week. Palakihin pa natin ng konti yung mga craylings natin para mailipat na natin dito. Lalagyan din natin ito ng isda. Sabi nga ni Joel, lalagyan ng isda para hindi magkaroon ng mga kitikite. So guys, dito ko natatapusin itong video na to. At kung bago ka lang dito sa channel ko, please do like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para laging updated sa mga bago kong video. So, salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye!